Subukan nyo na po yung mga meal na meron namin dito. Ah, bukod po sa affordable is masasarap po siya.
Ngayon nga ay nandito tayo sa bagong food trip, kaya tara! Hataw! Ngayon nga ay nandito tayo sa food tripan ni Beshi na nag-o-offer lang naman ng mga murang almusal at mga lutong ulam. Saan ka makakita na sa halagang thirty pesos mo nga ay meron ka ng ganitong ulam. Kaya kahit ang mga taga-E P S A ay ito ang binabalik-balikan.
Bobo boss, madam!
Hi, bossing!
Madam, anong meron tayo dyan, madam?
Ah, meron po tayo dito mga almusal kagaya ng ham, burger patty, egg. Meron tayo diyang hotdog, um, pork Shanghai, tapos homemade na longganisa, garlic, at saka hamonado. Tapos meron tayo dito fried chicken. Tapos, nagtitinda din po kami ng mga puto, kutsinta, sapin-sapin at saka pichi-pichi. Since I'm mga ano po, H M student, ginagamit ko po siya para dito rin po sa pagtitinda.
Madam, magkano yung mga ulam nyo naman, madam?
Sa gulay po namin is fifteen fifteen lang, sa mga pork po tsaka chicken is twenty-five po.
Eh, dun sa mga ano, madam?
Ano po yan, lahat po yan is puro twenty pesos lang po para po afford po ng mga nag-work po.
Ah. Madam, anong oras kayo napwesto pala dito, madam?
Uh, napwesto po kami dito mga three thirty-four po, nandito na po kami.
Tuwing kailan yun, madam?
Ano po yan, Monday to Saturday po. Minsan nagtitinda rin po kami ng Sunday, gawa po. May pasok din po yung mga nagtatrabaho po dito.
Saan kayo matatagpuan, madam?
Ah, dito lang po kami located sa E P S A Rosario, dito po tapat ng Puregold.
So bago nga tayo pumudrip, huwag niyong kakalimutan uminom ng Grain Smart na namang napakasulit at napakaraming healthy benefits. Stevia ang ginamit na pampatamis dito at napakaraming benefits. So huwag natin patagalin, pwede kayong umorder sa kanilang Facebook page, P M nyo lang sila. So tikman na nga natin itong food trip nila. Tulad nitong lumpia. Mm. Napakasulit na tatlo bente. Lahat ng food trip dito, sila mismo yung gumagawa. Kaya talaga namang napakasarap. Tikman natin to. Hmm? Napakainit pa para sa mga naghahanap ng food tripan dyan ng gantong oras. three o'clock hanggang alas kwatro. Sulit dito, dayuhin nyo na to. Oh. Hmm. Ang walang katapusang lumpia. So, meron nga din sila ditong pichi-pichi tsaka kutsinta sa halagang twenty pesos na lang, oh. Napakasulit talaga. Sila mismo yung may gawa din ito. Lahat ng food trip dito sila may gawa. Hmm. Ito. Hmm. Sulit ang twenty pesos. Paano mga tawis time, hindi ko na patatagalin. At huwag nyo na rin patagalin, dayuhin nyo na itong food tripan dito sa may tapat mismo ng Puregold Rosario. Hanggang sa susunod, paalam!